Hindi ka tayo mabalin pa na. Ah.
Jack pa'y, Jack pa'y nadalanan dita. Hello mga kalisen, ayan, dito kami naglalakad sa bundok. Galing kami sa bahay ng aking lola sa Liko. So ngayon pupunta kami sa Parang magpipiknik dahil si Auntie Nita, yung auntie namin galing sa Hawaii, ay magpapiknik siya. Ayan. So doon kami pupunta sa Parang sa may parteng Sarat. So medyo malayo-layo yon. So by nine thirty babalik kami doon kasi doon kami magkita-kita sa bahay nila mismo. So dito kami dumadaan, oh. Bundok. Ayan, kung nakikita nyo yung ano, ganun ka taas yung bundok dito, ganyan. Ang daming mga duhat dito nung araw. Dito kami kumukuha ng mga duhat. Pero ngayon parang ano, wala pang bunga ng mga duhat. Ayan guys. Sobrang init ang panahon. Ayun oh. Doon yung may multo tuwing gabi doon. Nagpakpakita nga bakit. Ayan oh. Ito kami agalala tabtaba. Adadanglan eh. Imagine mo, naka, nakatamtahimik. Nung araw dito, ang daming mga duhat nung bata kami, pero hindi pa ganito na kalsada ah. Hindi pa ganito noon. Ganyan oh, dito. Ang dami ng mga natanggal na mga puno ng duhat. Tapos pag sabi nila may nangunguha ng bata, may, may kabayo. Takbuhan kami dyan sa mga gilid-gilid nung araw. Ayan, ito yung natatandaan kong duhat. Oh, ang daming bunga yan noon. Inaakyat namin. Kina, kasama ko si Nasilit noon dito. Oh. Umagang-umaga, nandito na kami noong nung bata kami. Ayan, oh. O, so nakikita nyo mga kalisen, mangilan-ilan lang yung mga uh, motor dito na pumapasok kasi nga liblib sa amin. Yun nga lang, ma- talaga mahirap ang signal dito. Mahirap ang signal dito talaga sa aming lugar. Kaya gustuhin mo man makipag-transaksyon kung sakali may transaksyon ka, komunikasyon ka sa mga kaibigan mo, gusto mo mag-video call, ganyan. Diyos ko, sa isolated area, hanapan mo pa ng signal talaga. Kaya ito yung pinakamahirap na parte dito sa aming lugar, dito sa probinsya. Mahirap humanap ng signal. Lalo kung content creator ka, wala.
Dito, dito ka, ano, dito ka mapapahirapan. Wala kang ma-upload, di ka update sa vlog mo, wala na. Ayan, oh, tignan nyo sa sobrang init, oh. Ano nga dito nga kayo? Tas lang, tas lang Gemelina. Di kita ala tilungboy ni, oh. Hmm. Oh, di ba? Oh, wala kayong ibang makita kundi huni ng mga ibon. Ayan, wala kayong makikita kundi mga punong kahoy, mga gubat. Oh. Mga ngayon ay Miyerkules Santo. Wala talagang ano, oh, awan ti bunga ti lungboy, agsabs, agsabsabong dapay laong ni um. Agsabsabong dapay laong. So bale itong nilakad namin ngayon, ito yung dugtong ng papunta sa aming barangay. Bale ito ang nagdudugtong na kalsada, Imelda at saka Bangsar. O, di ba? Nung araw dito, natatakot kami dito kasi madalas may ahas na malaki. Yan, tignan yung mga pinya.
Ay, ganun nga Video mo kami, baliktad mo na.
Ayan, oh.
Madumog ta video mo, ayan, makita, makita ta
Nakontrol ko mo jay size nan. Hindi kasi pag nag-edit ka, putulan man dito yun, iparang ko man tarupa ko. Iparang ko tarupak, ganyan lang, oo. Oh. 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 Ganyan lang, oh. So, mas nahuli yung kapatid ko kasi may motor sila. Yung tricycle kasi, andun sa bahay, ginamit ni nanay at tatay na pinanghatid sa amin nung gabi. Kaya naglakad na lang kami. Nauna na kami kasi nine thirty. Dapat nandun na kami sa bahay ni Auntie Nita. Diba, ang init. Pero masarap maglakad. Ayan. Eto, pa, paano na ito? Papuntang Bangsar na. Oh, diba? Ganito sa amin, wala kayong makikitang bahay. Ang ano kasi dito, mga kalisen, yung mga bahay ay parang iisang lugar lang yung kinatayuan nila.
Nagtatanong nga kami bakit kaya dito pa tayo nagkaroon ng bahay. Eh sabi ng mga magulang ko, nung time na bumili sila ng lupa, mura-mura pa noon. Doon daw kasi yung may available. Kaya nataon kami talaga sa liblib. <laughs> May nagchichinso. Mm. Ayan o. Oh. Nag-harvest sila na. Ha? Ayan o, tabako yon. So, imbes na paikot kami, dito na kami bababa sa ilog. Para shortcut.
Basta ka ngayon lang dyan.
Ayan yung ano oh, tulay. Papuntang proper. Pero dito na kami bababa sa ilog kasi shortcut na. Nung araw, nung pumupunta kami kina Lola, dyan lang kami dumadaan. Wala pa itong ano noon ito. Tulay. Eh ngayon, may tulay na. Ayan. So dito na tayo dadaan. Papunta sa amin. Shortcut para hindi na tayo iikot sa proper. O tignan nyo yung dadaanan namin yan.
Baka na tayo na gumatang sinabi yun.
Ha?
Basta gumatang sinabi yun.